Ayun, dito ako sa Las Piñas ngayon, naglalakad papunta ron sa Gagawan. At napakainit mga kamelgi. Pero malapit na ako. Malapit na ako makarating doon sa pupuntahan ko. Init. At siguro, bili muna tayo ng soft drinks. Dahil mainit. Shout out! Vlog! Ako, ito na naman yung naisuklay sa akin. Pag naalala ko tong 50 to, nasuklay sa akin yung pera hindi na tinatanggap. Pabili po. Tao po. Ay, galit mga kamelgi, sandali lang daw. Init. May RC po kayo maliit na nay.
Wala akong aso.
Ano pong soft drinks na?
Coke Royal Sprite Mountain Dew.
Magkano po yung Sprite? Ah, Coke na lang po.
12. Pare-parehong 12.
Coke na lang po. Init maglakad. Kailangan lang malamig. Ito yung inabutan ko rito mga kamilyo, nagpipintura ng trusses. Ang design dito sa may pintuan. Mamaya, ayun naman yung aking gagawin. Ayan, wawiringan ko yan. Lalagyan ko flexible yan. Hindi ko pa malaman kung saan ikukuha ng ano yan kasi walang ano yan eh. Walang abang ng traveler. Yan, may ilaw kasi yan dito sa baba. Lalagyan ng wiring yan. Ito yung ginawa na hindi natapos nung nakaraan bago sumakit yung aking tuhod. Bali, yan na mga kameldi yung ano, yung sininsil natin. Nilagay na rin natin yung flexible. Kasi yung nasa taas na yan, bali wala yung junction box na yan. Kaya, ayan o, kung mapapansin nyo. Tapos pumunta doon sa trusses. Kasi isasabay yan sa ilaw rito. Ayan, may abang na wire oh. Ayan. Magkasama kasi yan, yung kulay pula na nakalawit na yan.
Ayan. Tapos yung bubong na ito ay polycarbonate. Kaso nga lang di pa inilalagay kasi magdudumi pa, malikabok pa. Ang hirap pa na linisin nun. At ayan pa nga oh. Ayan. May aba na ilaw. Pero ang ilaw na ilalagay dyan yung basta yun na yan, yung parang bilog na kulay itim. Yung bilog siya na pahaba na kulay itim. Yung sino bang pamilyar sa ganong ilaw? Yung drop light. Drop light ba tawag doon? Ay, nakong buhay na electrician to. Hindi alam anong tawag doon sa ilaw. Tapos to sa tapat ng sa pagitan ng bintana. Kasi yan yung bintana at yung pinto. Meron din aba na ilaw. Ayan. Diyan din niya sa tubular dumaan. At shout out doon sa nagga-grinder, nagde-design doon sa labas ng bakod. Isipin natin yung nagde-design doon sa ano, doon sa labas, doon sa bakod, nilalagyan ng design parang groove yung ano, yung pader. At grabing alikabok ng cellphone ko eh. Gatay. Hirap talaga pag dito sa ano, construction. Pati cellphone nag-alikabok na. Ayan oh. May nagga-grinder doon sa labas. Titingnan natin mga kameldi. Ayan yung ginagrinder niya oh. Nilalagyan ng design. At shout out dito sa puno ng langka. Isa pa to sa pahirap sa nagga-grinder. Ayan oh. Pero din. Bali ganito kalalabasan yan mga kameldi. Oh, ayan oh. Parang corduroy siya style. Tapos yan eh pipinturahan pa yan. Mamasilyahan muna bago pinturahan. Ganyan ang mangyayari. Ang ganda niyan pagka na ano, pinturahan na. Kasi ang magiging kulay niyan ay chocolate brown. Yan yung bakod. Tapos ayan yung blanco na yan. Ayan yung lalagyan ng pangalan. Stainless yung ilalagay dyan. Kaya merong abang na ilaw para sa gabi maliwanag. Ayan o, nagga-grinder siya. Pagka na-grinder, titiktikin niya na yan. Ayan o. Ingat-ingat sa grinder at delikado yan. Ayan, inihiwa niya ng grinder. Ayan. Yun na nga, napakita ko na yung kabuuan rito sa ano, sa ginawa namin. Yung kasama ko nandun sa labas, naglalagay ng design dun sa bakod yung ano siya, yung guhit-guhit parang ano, parang corduroy. Yun na yun. Pagka nangyari yun, ang ganda nun mga kameldi. Ito sa loob ng bahay ni boss. At ito yung loob nga pala, hindi ko napapakita. Basta ito lang, dito tayo sa sala kasi malikabok sa labas at ngayon nga hapon na tayo pauwi na naman. Anong ulam mo, Kuya Boy?
Tinola.
Yan ang tinola niya. Ano ba yan?
Tinolang tanga.
Argentina, wow, ulam yata yan eh.
Punong-puno na ako ng garapon sa bahay.
Ayun, may tuyo oh. Sarap niyan, tuyo. Yun oh, kainan na sila.
Tang ina to. Ang sawa yan.
Ayun, may nagwawala.
Ito, garapon oh.
Ulam niya, PVC, dalawang
Dalawa-dalawa ko tsara ang puta.
Ano ka pwede lagay rito?
PVC. Sukal.
Sukal kape, no?
Oo.
Gatas.
Ay, kainan na.
Ganda kasi, oh.
Yan na.
Hi! Kain muna kami. Mga ka-vlog, gusto niyo po, tingnan niyo yung mga ulam namin. Isang wow. Wala po, ganito lang po talaga kami rito sa may Southview.
Hindi anjo.
Uy, putang ina me, natanggal.
Ayoko.
<laughs>
<laughs>
Kaya na to.
Akin yan, hindi mo ito.
Mamaya bibirada ako ng patis.
Kaya muna ako.
Wala mo.
Ang init kasi.
Oo.
Ito, gusto niyo? Wow. Ito eh.
Tama si Daga eh.
Lola mo.
Sige.
Papahinga ako niyan, Paul.
Wag, konti lang.
Tikman ko man lang ang birthday mo.
Konti lang ha.
<laughs> Patikman ko man lang ang birthday mo.
Ayun, Jollibee lang kami kahapon. Ba?
Ah, birthday niya kahapon.
Kaya nga update yan eh.
Ah, kaya pala.
Hindi niya ako payagan, hindi niya siya pasubukan.
Hinabol ka nga niya, papabalin ka niya eh. Wala ka na daw eh.
Ayun pala yung sinasabi yata kahapon na bibigyan sana 1.5.
Nahabol nga ni Ben. Pag labas lagi, wala na, hindi na nakita dyan. <coughs>
Kahapon, no?
Hindi mo niya bibigay yun. Tak nyo lang. Nang babalikin ko rin yun. Huwag na.
Ngayon ka bata.
Kaya nga bali nga daw eh.
Okay lang kung bibigay niya yun eh. Diba?
Ano, pa-birthday niya, no?
Ah.
Binili tuloy kaninang umaga ng ano, ng patuka.
Gaganin niyo, oh.
Patuka ng manok.
Hindi naman eh.
Gaganin ninyo.
Ito.
Oh, Paul, pa-birthday ko sa ito. Hindi ko kakaltas. Wow! Wow, ito, wow! <laughs>
Sinabi niyo sa akin kanina umaga. Diba kasabay ko siya? Sabay din sana ako sa 1,000 eh. Kaso binalik ko na eh.
Nung gusto bumali, hindi niya tinatanong. Gusto bumali kahapon, baka makabalo kayo kay Baga. Hindi siya nagtanong.
Hindi rin ako babalik ha. Kahit ngayon hindi ako babalik. Ba hindi naman eh.
Wala.
Pabali niya ako lalo lang ng baon.
Wala kami, hindi kami pwede hindi bumali.
Ala kayo ah.
Walang kakainin.
Uy, sayang to.
Wala isak sa bahay.
Ako, hanggang ngayon lang naman ako. Wala man ako gagawin na bukas.
Asawa ko lang nagregalo nito, hindi ko nga ito alam eh.
Ganda rin eh, no?
Aba, regalo. Ah, cellphone.
Ang size niya ito? Ang size? Yung lapad niya, yung laki niya ba?
Tingin, tingin.
May mga sukat yan eh, mga size eh.
Nasaan camera? Anong pangalan ng cellphone na to, Paul?
Ganun yan,
Infinite.
hindi, 128 yan.
Malinaw ako ano.
Mataas yung ano niya, memory card. iPhone memory niyan. 128 yan, puta na kahit.
Ganda mga kamelji ng ano, bagong cellphone ng kasama ko. Ayun oh.
Pang game phone yan eh. Matagal malobat eh.
Pang ano kasi yung panlaro ko. Tatlo na tuloy cellphone sa bahay.
Benta mo na sa akin isa.
Ang laki. Oh.
Ah, binibenta ko yung isa eh.
1.5, benta mo sa akin. Benta.
Hindi kaya yun.
Ang ganda. Ang linaw ng camera.
Why?
Para akala mo Samsung din eh.
Dalawang baba.
Maano rin kasi yung cellphone na yun.
Ayan.
Ano sa tol?
Yung ginagamit kong pula.
Yung zoom niya, tingnan natin doon sa bundok.
Realme yata yun eh.
Ha?
Linaw ng zoom oh. Parang yung cellphone ko pag naka-zoom.
Hindi. Vivo yun. Y11.
Ganyan din kalapad.
Ito parehas lang din na ano yan. Ba yung ginagamit kong pula? Yung hinahiram ni Pipo, ito yung tangali.
Darating yung ano, makakabili ako na ito bago.
Ang gig.
Hmm?
Para may reserva ako, para pagka nagagala sa mga live, meron ako gagamitin.
64 yata yun.
Isa lang kasi cellphone ko eh.
Kasi anak ko mag-birthday, gusto tablet. Tang ina niya. Kaya binibenta ko isang cellphone, sayang lang yun. Ayoko bigyan yung kapatid ko. Binibenta ng nanay ko eh. Tangina. Binigyan ko yung kapatid ko ng cellphone eh. Binenta ng nanay ko. <laughs>
Ulam.
Walang palag yung kapatid ko, iyak lang sa akin eh. Kaya, binenta ni Meme cellphone ko. <laughs>
Ulam.
Wala pang mga naka-download.
Baboy, ulam.
Ano ko? Ayusin ko tayo.
Update yan.
Ha?
Updated.
Hmm.
Iba, ikaw pa mag-update dati. Nakaka na.
Diyos, ano?
Ayoko na.
Kain ko lang.
Puno.
Pwede ito ibalik pag ano, nagkaroon ng price.
Ano, may warranty.
Kita ko lang kayo kumakain. Busog na rin ako.
Jollibee lang kahapon.
Para magkamukha kayo ng ulam, parehong Argentina, ano?
Warranty, oh.
Ba't di mo tinira yung tuyo mo, Kuya Boy? Masarap yan eh.
Ganito sa kapatid ko, kay LP, nawala nga.
Infinix din pala yung mga ganyan. Infinix pala yung ganyan malalaki yung camera.
May malapit pa nga yun.
Diba? Yung iba telco. Telco Spark yun yung iba.
Iba-iba. Oo, oh, Tecno Spark, yung malalaki, yung iba.
Hmm. Hindi ko bet yun.
Ganda rin yun, Tecno Spark.
Parang ano, China yung style.
Ang bigat pa kamo.
Parang gawang Pilipinas lang yun.
Maganda yun. Solid pyesa.
Tsaka ang bigat.
Mabigat.
Putang ina niyan. Kala mo ano.
Hindi kagaya ng Infinix, Android kasi Infinix.
Tecno Spark. Maganda rin naman yun ah.
Ayun dapat bibiliin mo.
Halos parehas lang.
Tsaka ano, makapal. Hindi kagaya ng ganito manipis oh.
Ah, pag nilagyan mo pang jelly case yun.
Oh.
Kapal na sobra.
Pag mabigat na.
Pinapasok ako ni ate sa SM eh. Ayoko nga. <laughs>
Papasok ka?
Pinapasok, kailangan doon ng ano, ng taga-serve ng pagkain. Ayoko. <laughs> Tang ina, bakit ng mga tropa ko ron pag nagtrip. <laughs>
Gago mo. Kaya mo nang ba't ikakaya mo yung trabaho na yun, putang ano. Ang ganda.
Sabi ko, tsaka ang dami mga asim doon, sabi ko. <laughs>
Nakakaasar na ang mga kamo doon. Siyempre gusto mo man-checks, di yung daming checks doon. <laughs> Sabi sa amo, ano pero tama rito? Trabaho checks. Checks po.
Siyempre, pag sa aircon ka, puputi. Lalo na naman ako puputi ron. Isang linggo lang, 3 araw, puti na naman ako doon. Tapos lagi ka pa nakapang alam, estudyante ka lagi sa loob ng SM.
Oo nga, nangitim na nga lang rin ako. Kaka-construction eh. Dati, eh, kutis buhaya ako eh. Kutis buhaya. Ngayon, tang eh, nalaspag eh. Tapos ano na eh, kutis kamagong. <laughs> Kutis kamagong. Wala eh, ang trabaho natin eh. Puti ka nga, wala ka mang pera. <laughs> Ano yung minuhin puti mo?
Oo, di bali na akong sunog.
Mamamatay ka naman sa gutom.
Yun talaga.
Basta may kakainin ako.
Masipag talaga sa trabaho.
Pag nagsailan-sailan ka ngayon sa trabaho, nako. Gutom aabutin.
May kasama nga ako kay Noriel, kala mo hindi construction boy. Puti talaga. Ang ganda pa ng tato.
Eh, mas ayaw. Sinuka ko nga yung kahapon. Tinapon ko nga yun dun.
Ganda pa ng katawan. Tang ina niya, mason.
Yung nag-outing kami dun kila Noriel, oh.
Mason yun.
Yung ano, yung nakaraan, yung nandun pa ako kay Noriel. Pag-outing namin sa Cavite, sa Indang, doon sa Villa Filomena. Yung sinasakyan naming service, kasi dalawang service kami. Yung van, yung driver lasing, ang tarik ng ahon. Pag arangkadang gano'n, no, pasigunda, pagdating sa gitna, ang tulin pabalik. Buti, sumandal sa Chinese bamboo. Baliktad eh. Kung hindi nga bumangga doon sa Chinese bamboo, ang daming masasagasaan na tao.
Ang pangit ang lasa nga ng ano. Hindi ang pangit ang lasa, yung ano, ito. Masyado, iba yung lasa niya.
Fritada nga binili ko yun.
Yung sa akin, minudo, yung sarap eh.
Buti pa yung karag-karag na jeep eh. Punong-puno pa ng sakay eh. Dire-diretsong nakaahon eh. Yung bagong-bagong L3, baliktad talaga.
Hindi ako. Putang ina, nasakit ng ipin ko pag nailalagyan ng malamig.
Ang masakit doon, inarkila lang yung van.
Yung mga babae, puro babae yung sakay. Iyakan ng sasakyan ba naman, nasa taas yung gulong. Ang tarik pa ng paahon doon sa Villa Filomena.
Ginawa nga namin sa Batangas eh. Batangas ba yun? Sa may ano?
Pa rin.
Talisay.
Mamaya na.
Pababa. Sa Sungay. Ang nakakatakot. Walang signal cellphone. Putang ina yan. Tangin ng lugar yun. Ang lalayo pa ng bahay. Ng mga kapitbahay. Wala pang kailaw-ilaw ang kalsada. Kapuna ng patay. Sa Talisay, Batangas.
Yan, tapos na ang kumain. Ang kasunod ay hulaan nyo.